Magandang araw na muli mga master. So, susubok ulit tayong lumaot. Or ano, hindi pala. Shore fishing lang tayo. Tatawid lang tayo ng dagat. So, doon tayo pupunta sa bundok na yon, sa kabila. So, mas type ko yung shore fishing. Kasi maulan, di tayo makapag-jigging. Baka di tayo sa bangka. Pero sabi ni Elod, papagamit niya yung bangka niya. So, laki kami ngayon. Meron naman tayong kapitan, si Michael. Diyan, oh. Ew! Ito yung kanilang paradahan. Nandito tayo ngayon sa Barangay Esteves, kung saan nag-viral yung video ng Malasugi. Kung naalala ho nyo yun, yung may 19 million views. Ito, siya ito, itong tao to. Siya nagkakatay na pinagbabash doon. Papagamit niya yun.
Binibenta ko nga yan.
Alin?
Yan.
Ito! Yan bangka na yan.
Yo. Tanggal mo dyan.
Ano ba bangka mo?
Ha? Yan.
Iyan, saka yan.
Hindi yan lang.
Ay, kaya na yan.
Sa
Ba't binibenta mo? Di, paano ka na?
Mayroon akong bibili na isa.
Ayun. Ito pala.
Kasi kung maliit na yan sa buya.
So,
Alin sa akin? Sobrang pwede.
mas malaki yung bibilihin mo.
Mas malaki dyan.
Yun pala eh. Kaya pala binibenta ni Elod. Set up lang muna. Ah. Ay, ito naman yung ulan. So, talaga napahama ako sa ko eh. <laughs> Adik. Gustong lumaot. Ay, gustong mag-fishing. <laughs> Susubukan pa ni Mike na kailangan timpla siya ng oras. Eh, talagang panda rin yung makina nito. Nangangamuhat. <coughs> Bumalik ka, ilo.
Ayaw talaga. Ha?
<laughs>
Walay. Do, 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 akin na sagon.
Para magpapano tayo, magpapahatid na lang tayo. Ayaw talaga. So ayun na naman sila, balik.
Ha? Yeah. Oo.
Oh, ano yung susi?
Susi daw.
Susi, dito!
Susi!
Ayun, sinama natin yung mayari ng makaselot.
Hindi naman ito nagtatagal eh.
Ano nga? Mga tatlong gamit.
Tatlong kapitalan to.
Wala ko na.
So, ayun. Napandar na yung makina. <laughs> Itatrap na lang kami niya doon. Tapos siya naman ay magpi-fishing sa laot. Whew! Yan, umaambo na naman. Kanina maliwanag na. So, ganyan lang yung panahon dito. Pabugso-bugso. Tatawid lang kami sa kabila. Doon sa banda doon. Yun. Arat na, mga master. Subaybayan nyo kung anong mahuli namin sa araw na ito. Abangan! So, meron tayo dito angad na alpaca. Pang mga tumi selfies. Nandyan. Sana makachamba to.
So, nandito tayo sa spot. Kasama tayo na hello dito. Ayan o. Mga pang viral yan. <laughs> So, try tayo dito, buhangin lang to. Tapos, spot natin doon. Ayan. Medyo malalim na raw doon. Baka may buya na ako. So, ito yung ano, lugar na to. Subini. Subini. Ayan. City of Subini. Dalugan. Pero San Ildefonso pa rin lahat to. San Ildefonso, Barangay San Ildefonso, Casiguran, Aurora. Ayan. Lalaw na tayo. Stop the engine. Ew!
Asan sila, Kel? Asan sila? Doon sa unan?
Yung bangka mo nandun. <laughs> Ayan, bababa na ho tayo dito. Mambo na naman.
Gabi na ko doon, oh.
Ah! May tindahan dito. Marami. Marami.
Ito, doon tayo kumain sa ano, sa may bangka.
Baka nyo.
Pero malayo pa yun.
Eh, Selo, pwedeng lumang doon. May daungan doon. Mamaya, pagsundo sa atin.
Malayo na yun.
Ay, dito na lang siguro mamaya. Dito na lang ako maganda. Antayin niyo na lang ako dito mamaya.
Kaya tayo makakarating doon, malayo pa yun.
Saan? Ay, ganda yun.
Ganun pa yun. Marating natin yun.
Tubig, tubig.
Isa, sabihin ko, hoy, sunduin mo ako ng kolong-kolong dito.
Mabuti na yan dyan.
Saan dyan?
Eh, maglalakad tayo sa spot, gano'n, para marami tayo.
Ito na.
Basta dito tayo maganda mamaya.
Oh.
Wala ko na. Thank you. Lamig ng sarap ng klima. Tupad ang pangarap ni ay! Ah, peace on. Wala pa nga eh. Yeah.
Ha?
May isda.
Unang sirot ang
Pwede pa to.
sunod, jalang.
Jalan. Ano?
Jalang.
Jalang. Ini. Sangkal. Kukunin yung bakasyon natin dito. Nag-adventure tayo ulit. Kala ko di na maulit. Mga ano dito. Ganda dito. Malakas lang yung hangin. Sa ano, wala yung ulan. Wala yung hangin.
Kaya tayo, Kel.
Mahirap maglagis dito eh. Sa mga pag sa kabila eh.
May sa medyo loob daw doon.
Kel. Tayo sa kabila. Ha?
Set up na.
Dito na tayo muna. Mag-set up na ako.
Set up, set up, set up, set up na. Ako, nakaset up na ako. Ito na lang kakabit ko. Ayan ho, bumubuhos ng ulan. Silong tayo, kita niyo yung dalawa natin kasama. Si Michael saka si MJ. Matik yan. Ang dilim dyan oh. Dumarating na ang ulan. Silong lang tayo dito. Malamig. Dala nating setup dito ay ang ating Blue Sniper Ultralight. Tapos ang ating Nasi 1000. Tapos Red Head 4LB. Then meron tayong Tsurnoya Lupit na Red Head. Tago muna tayo dito. <laughs> Malamig. Sobra. Sila dyan. Mahangin pa, ang lakas. So, tumila na naman yung ulan. Set up na uli natin ang ating camera. Nakakadala kasi, isa to dati nasira eh. Ito ng lugar mga master oh. Dito yan sa may Dalugan. Dito tayo.
So high tide na eh. Kaya medyo malayo na yung malalim eh. Maganda siguro ito kung low tide. Gandang place. Parang mas maganda din yung mga. Pwede kang isuungin. Kailangan natin marating yung kulay blue na yun. Lumiwanag na ulit. Parang hindi masyadong magasang dito. Tayo naman pala natin may hagis yung ating lure. Ay, mga bangga. Oh! So lakad oh! Balo! Balo! Strike, balo. Tumalon agad eh. May balo. May balo din pala dito sa Pinas. Yes, naka-strike na tayo ng isa. Strike lang. May alon. Maganda dito, low tide. Para naabot natin yung may lalim, ano?
Oh. Di. So, ayun.
Okay pa ho yan ha, pero kumakain na, gutom na. <laughs>
Hindi, meron na ako. No, Kyle.
Naka-strike na sa MJ Guno.
Meron sa loob.
Gusto lang muna kayo dito, sobra talagang lakas ng ulan na oh. Ulan na naman. <laughs> Trip. Bira na yan, bira. Pasabog, paborito ni MJ. Pasabog. So, ang oras ay mga alas 12 na siguro. Mababa na yung nilakad namin, nagutom na kami. Kain tayo, mga load master. <laughs> Pero na pala yung hangin.
Ayun na.
Pero nilalamig na ako. Yung gulang nito, nakadoble ng plastic. Nak.
Sakto lang. Pero malamig pa rin.
Sabi, dadaan din sa leg mo yung tubig.
Dapat pala doon tayo nagpamuda ko sa unahan.
Wala ko sombrero.
Mag-explore tayo dyan sa daan. Hindi pa natin, hindi ko pa napupuntahan yun eh.
Mga kalsada tayo.
Nalabas natin yan dun oh, sa tutubo. Bahay nila.
Nag-iisa.
Hindi, meron. Dalawa yata, tapos tawid ng ilog na.
Anong kaulam to? Pambansang ulam ng mga angler to, di ba?
Ang ulam ng angler. Sabog. Ganito na yung bukas. Pati taba. Laman na yan.
Strike yung tropa natin. Strike yung tropa natin ng isa. <laughs> Anong kaysayan? Ang haba! Balo! <laughs> Basit kaya balo. Balo, batalay. Ang huli ni Michael. Congrats! <laughs> Taga na oh. Magaling ko. Okay, kawawa naman.
Next na.
Sakali mo. Ay, tanggal yung hook niya.
Ay, natanggal yung hook Ano?
Yung buntot.
Hindi yung buntot.
Putol! Putol yung buntot, oh. Grabe naman yung kasiba niyan. Ayan, ang huli ni Michael. Uningland. Batsala. Kala ko talakitok na eh.
Nakita ko, pag ano, malayo, tapos mahaba.
Oh, batalay pala.
Palay.
Balik tayo, balik.